Ito, oh, di ko natikman.
Kinain mo yung pagkain mo kanina. Ha, Liam? Yung dinala mong pagkain, yung binili natin sa Dali.
Isa lang.
O, nasaan ang dalawa?
Nandoon po kala nanay.
Ano yun? Ito. Ano yun?
Pinadalhan ko ng pagkain yan para hindi na bibili eh.
Ano ba doon?
<laughs> Wee! Wee!
Wala na. Sabon natin.
Ayun, tara. Ano sabon?
Panligo, panlaba, shampoo, ano ba?
Wala tayong bar, pero may mga ano tayo, powder. Kahit sa bahay, meron tayong powder ah. Shampoo. Ibahin mo yung shampoo ni Liam sa shampoo natin. Shampoo mo, shampoo ko.
Rum, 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 rum.
Pampahaba lang naman to eh. Gusto ko yung pampakapal ng buhok. Kaysa pabili-bili.
Yung shampoo ni Liam, ano?
Gusto ko yung malamig sa buhok pala.
Yung violet nan.
Hindi, pampakapal na lang. Pampakapal gusto ko.
Mas maganyan ka, nag-run siya lang.
Ang ganito oh.
Maano?
Clear. Clear man shampoo. Cool Sport. 69. Buy one get ano.
Kararo ako sa iyo
Pwede naman din ako kumanin nito.
No, grabe na naman. Ito na lang, huwag na yung violet.
Tarong sa ilang labo nga.
Ano?
Inaandar ko.
Huwag na yan. Try mo lang.
Pampakapal na eh.
Sabi ko, pwede ka naman umano yan.
Oh, kaya nga, eh di pag naubos to, keratin mo ma.
Kasi pag yan, tingnan mo ito na, ito kaya, ito lang. Magkano itong ganito?
520, 25.
Ito,
Ito na lang.
ito. Wait lang. 170 lang ito eh, ML eh.
Eh, buy one, get second at 50% off. Sabi. 269 talaga. 75.
Hindi na sobra. No, lalayot na naman ako.
Ano na lang.
Teka lang. Nasaan ba yung ano nito? Ito siguro ang ito. Actually, ito. Ito.
40. 334 ito eh.
330.
160, Dove. So, 216, 180 naman to. 18 ml, 22. Eh, 170 ml lang to eh.
Eh, ilan ml ba yung ano? Ilan ml ba?
Walang, ano.
180 ml, oh.
<laughs> Nagapang ako.
Anong 180 ml?
Ito, 180 ml, eh, 178 ml. Ito, 180. Ito yun. Eh, yung ano nito, 250.
Mm.
No?
Eh di magganto ka na lang. Ano ba yung binibili mo? Yung pinabibili mo sa akin?
Ito ang pinabibili ko. 0.8. Tara na. Sabon. Sige, yan, may sabon pang ligo ka.
Oo. Ang laki-laki pa noon. Pero bumili ka na rin ng ano para hindi na pa ano-ano sa tindahan.
Ikaw, ano sabon mo?
<laughs> Nagtatry siya ng silka.
Naamoy ko yung kay ano, kay ni Oli. Yung bango. Ikaw, ano sabon mo? <laughs>